I was a victim of bullying for 7 years kasi I was bullied for my physical appearance. Ako yung laging walang group or ako yung walang partner. Kung sino yung matitira, yun na lang yung magiging partner ko. Sobrang baba ng self-esteem, may inferiority complex na I struggled with talaga.
Upang maibaon sa limot ang kalupitang dinaranas mula sa iba, inihahayag na lamang ni Shaina ang nadaramang hapdi sa pamamagitan ng pagsusulat. Sa kanyang patuloy na pagsusulat, maraming nakapansin sa kanyang natatanging potensyal.
Never ko naisip that I have a skill of writing. Pero pagdating ko ng college, doon ko talaga na-enjoy ang magsulat. So every time na mayroon ako ipopost na picture ko, ang haba lagi ng caption para maging photo journal. Tapos doon nag-start na mag-comment mga tao na, "Uy, ang galing mo sumulat." Or, "Uy, bakit hindi ka sumulat ng libro? Uy, nakaka-inspire yung sinulat mo." So doon nag-start yung idea na, bakit hindi ka magsulat ng libro?
Sa gitna ng pandemya, sinamantala ni Shaina ang pagkakataon na simulan ang pagsusulat ng libro.
I remembered pausing and really praying to the Lord. Sabi ko, "God, kalooban mo ba talaga na magsulat ako ng libro?" And then habang nagpe-pray ako, sumagi sa isip ko ang buhay ni Esther, na Esther in the Bible.
Habang pinagbubulayan ni Shaina ang buhay ni Esther sa Biblia, isiniwalat ng Panginoon ang mensaheng dapat niyang isulat.
Ano kaya yung insecurities ni Esther? Ano kaya yung mga struggles niya bilang babae? And so when I started thinking about that, na-realize ko na, teka, ito rin yung nararamdaman natin bilang mga babae. Na at one point in our lives, siguro na-feel din natin na outcast tayo, na hindi tayo belong. Siguro naramdaman din natin na walang nagmamahal sa atin, na hindi kompleto yung buhay natin, na maraming missing pieces sa buhay natin. So, yun yung psychological aspect na the Lord used and the Lord allowed me to see para mabuo itong libro na to integrate faith and mental health.
Naisulat ni Shaina ang libro na naglalaman ng 50,000 words sa loob ng 6 hanggang 8 buwan at naipasa sa isang publishing company, ngunit umabot ng halos isang taon bago ito maaprubahan.
Sabi nila sobrang haba. Because yung raw manuscript ko is 50,000 words. Sabi nila hindi kami nagpa-publish ng 50,000 words. Ang kaya lang namin i-publish is 20 to 25,000 words. So that is half of my raw manuscript. Doon ako nag-struggle talaga. Sabi ko, "Lord, kalooban mo ba talaga ito?"
Sa kabila ng kanyang pagdududa, napanood niya ang The 700 Club Asia.
I remember na Nag-aantay ako noon ng response sa akin ng publishing house or publisher ko kung ano nang mangyayari. And then, yung segment or episode ng 700 Club during that time, it was about a young lady na children's author naman siya. Yung dream niya na magsulat ng libro and how the Lord fulfilled that dream and kung paano siya ginagamit ng Lord ngayon to reach out mga children. And so, sobrang na-inspire ako. Sobrang napapray ako. Sabi ko, Lord, sana po gamitin niyo rin po yung libro na nasulat ko for your purpose and for your glory. Katulad kung paano ka kumilos sa taong ito. Kasi ang thinking ko noon, if Lord, kaya mong gawin sa buhay niya, then that means kaya mo rin tong gawin sa sitwasyon ko ngayon.
Matapos ang 2 linggo, sinagot ng Panginoon ang kanyang panalangin.
Hindi ko inaasahan. They replied to me and they said, sige, 40 to 45,000 words. And for me, that was a miracle.
Dahil sa tugon ng Panginoon sa kanyang panalangin, nagtuloy-tuloy ang mga oportunidad sa kanya.
We launched the book September 9. And then the next following weekend was Manila International Book Fair. Sobrang thankful ako sa Lord kasi my publisher printed 2,000 copies and now almost 2,000 copies are sold.
Umabot na sa Basilan sa Mindanao ang kanyang aklat. Kahit sa Canada at sa Amerika ay nababasa na rin ito.
Sobrang nakakamangha lang po talaga that God can turn impossibilities to possibilities.
Laking pasasalamat ni Shaina sa Panginoon dahil ginamit ang The 700 Club Asia upang palakasin ang kanyang loob at bigyan siya ng pag-asa.
Doon ko po natutunan na mag-submit sa plano ng Lord, pagkatiwalaan that His ways are perfect, His timing is always perfect.